Kabet ni Sir Angelo.
Hoy, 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 hoy!
Buntis ng anak.
Ano? Sino ama niyan?
Sino ama?
Sino ama? Salita ka, sino ama? Sino ama? Sino ama, Freya?
Mapagpalang araw po sa atin, mga kuya, ate at sambayanang Pilipino. Welcome sa panibagong episode na tiyak na may kapupulutan ng aral patungkol sa buhay, batas at bayan. Ako po muli ang inyong lingkod, Attorney Ace Randolph Jurado. Tara, samahan niyo ako sa panibagong episode at ating tunghayan ang pinagbabawal na relasyon. Ayon sa ating matutunghayan, tiyak na mayroong kapupulutang aral at magbibigay gabay na angkop na batas at ano ang mga dapat gawin sa ganitong uri ng mga sitwasyon.
Oh, mag-ingat ka.
Sorry po.
Sige.
Saan po punta niyo, sir?
Sa Dean's office.
Okay ba?
Class. Okay. Pythagorean is a geometry where the square of the length of hypotenuse of a right triangle equals the sum of squares. Oh, naiintindihan niyo ba? Square. Parang hindi ka nakapokus.
Hello. Gusto mo ba gala tayo bukas? Huwag na tayo pumasok sa subject ni ano. Para, mag-bar na lang tayo bukas para, ayun o, may makapag-bonding naman tayong dalawa.
Ako ito, teacher na ako. Ikaw, ano ba ang trabaho mo sa abroad? Kumikita ka ba ng malaki?
Eto, kami ng dalawa ni Mrs. Ganun talaga.
Oo, okay na rin yun. At least, may sigurado kayong kita.
Oh, umano lang ako dito eh. May inaasikaso lang sa Pilipinas.
Mabuti't nagkita tayo.
Oo nga eh. Pabalik din ako ng abroad. May nasikaso lang ako dito sa Pinas.
Papasyal-pasyal ka lang, ha? <laughs>
Ay, pare, pasensya na.
Bakit?
Ah, emergency.
Ha? Ano, iiwan mo?
Bawi ako. Promise, bawi ako. Sagot ko.
Iiwan mo mag-isa rito. Bihira ka naman.
Wala nang chicks dyan.
Sige na, sige na.
Iguan.
OMG, Bea, parang saya. Walang tao, oh.
Kaya nga eh. Sana kasama natin sila.
Talaga lang, ha? Hindi ba parang si Sir Angelo yun?
Nasaan?
Doon, oh, sa table na yun.
Oo nga, no?
Hi, sir.
Wala ba dun?
Ano sinasabi ninyo? Mga minor pa kayo, ha? Ha? Miss Bea? Paano kayo nakapasok dito? Ah, Iris?
Secret.
Anong secret sinasabi ninyo?
Ay, naku, Bea. Tara na nga. Mukhang masaya at nag-e-enjoy naman si Sir mag-isa dito.
Sige na, lakad na kayo.
Hi, sir.
Bye-bye.
Hi, Pogi.
Hello, anong kailangan nila?
Meron ka ba dyan?
Ano yun?
Ito naman, kunyari ka pa.
Hindi na, alam mo na yun.
Sigurado kayo?
Oo.
Siguradong sigurado.
Ay, meron pa ito.
Sandali.
Kaya, pahinga ako isa. May kailangan akong gamitin.
Sigurado ka ba? Baka sumabit ako dyan.
Hindi nga, sagot na namin.
Kami nang bahala sa'yo.
Salamat, Pogi.
Magiging akin ka ngayong gabi, Angelo.
Sir, I brought you a drink.
Meron ba ako eh?
Dito pa lang eh, hindi na dapat binigyan ng pagkakataon ng teacher na humalubilo sa kanyang estudyante, lalo na ito sa isang inuman. Tatandaan po natin, menor de edad ang estudyante. Meron nga tayong kasabihan ngayon eh, pag may alak, may balak. Kaya dapat pa lang, dito pa lang ay umiwas na po ang teacher.
Isa na. Ano, papahiya mo ko?
Ikaw talaga, Miss Bea. Niloloko mo na ako eh. Sige na.
More? Ikaw, Bea, ha? Ayokong malalaman na nangungopia ka. Lagot ka sa akin.
Di naman, sir.
Tinamaan talaga ako. Ah. Asa'y kasama mo kanina?
Umuwi na po. Kasi madami po siyang gagawin.
Ah, okay.
Good morning, sir. Good morning, sir.
Sige. Ano nangyari?
Gusto kita, sir. Kaya ito, may nangyari sa ating dalawa. Tsaka, ginusto mo naman to eh.
Sisiraan ka na ba ng ulo? Matatanggal ako sa trabaho.
Kung hindi mo gugustuhin, ipagkakalat ko na minolestya mo ako.
Naiibang ka na ba?
Oo, naiibang na ako. Tsaka isa lang naman ang gusto ko, maging akin ka. Sir,
Anong ginagawa mo? Baka may makita sa atin.
wala na. Miss na kita eh.
Ikaw talaga. Sinasanay mo talaga ako sa...
Sige na, oo na.
Ah. Pero hindi. May klase pa ako, ha?
May klase din ako, sir. Mauna na ako.
O, sige, sige. Magkita tayo mamaya.
Sige kita.
Go, girl!
Ay.
Ay, andito na naman sila.
Yan na naman sila, oh.
Ba't andito kayo? Wala kang pake.
Pwede ba umalis kayo sa daanan?
Ba't kami aalis?
Sa inyo to?
Ikaw na nga tong kabet ni Sir Angelo. Ikaw pa yung matapang.
Hoy, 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 hoy! Anong sinasabi mo?
Huwag mo akong sinasapawan, girl. Oh, bakit? Palaban na naman kayo.
Aba talaga.
Porket malandi yung kaibigan niyo.
Ang bunganga mo, grabe ah.
O bakit? Totoo naman ah. Palibasa kasi, kating-kati ka lang.
Uy, anong kating-kati?
Ay, nako. OMG, guys!
Ugali nyo nga, ayusin nyo.
Kabet? Kabet?
Kabet!
Kabet! Kabet ka lang naman.
Sabi ko dyan.
Anak mo yun, ha?
Bea! Lila!
Mami, mami, nagsusuka po si Ate ulit.
Ano? Bea!
Tawagin mo ate mo. Oye.
Ano yan? Ilang araw ka nagsusuka? Ano ba nangyayari sa'yo?
Okay lang po ako, Mami.
Anong okay? Nagsusuka ka, matamlay ka. Gusto mo dalhin ka namin sa ospital para malaman natin kung ano nangyayari sa'yo?
Hindi na po.
Anong hindi na? Ano nangyayari sa'yo?
Okay lang po ako, Daddy. Huwag niyo na po akong dalhin sa ospital.
Dadalhin ka sa ospital para malaman natin kung ano nangyayari sa'yo. Ilang araw na yan.
Ihanda ko yung sasakyan.
Ihanda mo na.
Huwag mo po, Daddy.
Ano ba? Ano nga nangyayari sa'yo?
Wala nga po! Ano bang gusto niyo marinig sa akin?
Anak! Bakit hindi ako sumagot?
Alam mo, halika. Halika! Hindi ka namin pinalaki ng ganyan, ha?
Pa! Pa!
Para sagot-sagutin mo kami pabalaba!
Pa! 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 Pa!
Bastos ka!
Pa! Yung totoo, ano nangyayari sa'yo? Sumagot ka! Ano nangyayari sa'yo?
Sumagot ka!
Wala nga po!
Huwag kayong mabibigla. 3 buwan ng buntis ang anak niyo.
Ano?
Medyo maselan ang pagbubuntis ng anak niyo.
Ano nangyari yun, Dok? Takot pinagkatiwalaan ko namin! Sino may gawa niyan? 16 years old ka lang, Bea. 16 years old ka lang. Bakit mo nagawa sa amin to, Bea? Ah.
Ano, mami? Ako nang bahala. Papatayin ko yung hayop na yon. Sinong bumuntis sa anak natin? At sisiguraduhin ko sa'yo, hindi na siya sisikatan ng araw.
Kaya sinira mo yung pangarap namin para sa'yo. Hindi kami nagkulang sa'yo, Bea. Hindi kami nagkulang sa'yo. Sino may gawa nito? Sino ka man yan?
Sino ama? Sino ama?
Sino ka man? Salita ka, sino ka ba? Sino ka ba? Sino ka ba, Bea? Wala kang awa sa magulang mo. Pinalaki ka namin ng maayos, Bea. Bakit? Diyos ko. Sino? Magsalita ako, sino?
Sino? Sino? Sino sabi?
Guro ko po. Ano? Guro mo?
Sinong guro mo? Pa, pupuntahan natin yun, pa.
Puntahan natin.
Hindi pa pwede yan.
Mami, wag na, Daddy.
Bakit?
Bakit ba yan?
Sumagot ka! Bakit ayaw mo puntahan? Ha? Ayaw mo malaman namin kung sino yun? Magsalita! Sino?
Sinong guro? Sinong guro?
Si Sir Angelo po.
Sabi mo na ba nangyari? At ayoko may naiwan ka kahit may katiting na detalye, naintindihan mo?
Kalang pa ba?
Sir, pinapatawag daw ako.
Maupo po kayo. Totoo ba may nangyari sa mga estudyante mo?
Sumagot ka. Sumagot ka! Kinakausap ka! Kapal ng mukha mo? Bata ng anak ko? Ilang taon ka na ba, ha?
Mrs., kalma lang po.
Kalma! Paano kami kakalma? Wala ka bang anak babae? Hindi ba alam pakiramdam ng 16 years old? Guro ang gumalaw! Sabihin mo na! Sabihin mo!
Totoo po ba? May nangyari sa inyo?
Sabihin mo! Sabihin mo totoo!
Buntis ako. At ikaw ang ama.
Hindi magsisinungaling ang bata. Child abuse ang ginawa mo!
Hindi ganun ang istorya niya.
Wala kang awa sa bata. Wala ka pang anak?
Nagawa mong gagawin ang anak ko!
Hindi ganun ang nangyari.
Ano? Matanda ka? Minor tong anak namin? Nag-iisip ka ba? Ha? Kinurap mo yung utak ng anak namin! Imbes na ikaw maging pangalawang magulang, anong ginawa mo? Minolestya mo ang anak namin! Anong paliwanag? Anong lusot ang bibigay mo? Sisiguraduhin namin na mabubulok ka sa kulungan.
Nasaan na yung mga notebook niyo? Gusto ko makita ang sagot ng...
Mr. Angelo,
Sir.
alam mo na siguro kung bakit ako naririto. Tara, sumama ka sa amin.
Bata daw ako, bata pa
Angelo, may dalaw ka!
ako,
Maaari ko po ba siyang kausapin?
ako.
Bea.
Kamusta ka? Ha? Kumain ka na ba? Naalagaan ka ba dito ng maayos?
Bea, Bea. Pasensya ka na. Ayos lang ito nangyari sa akin. Kasalanan ko. Kaya dapat lang na dapat lang makulong ako.
Angelo, nais kong manghingi ng tawad sa'yo nang dahil sa akin.
Bea, huwag mo sisihin ang sarili mo. Ako ang nakatanda. Ako ang may kasalanan. Ako dapat ang humingi ng sorry. Basta, intindi mo sarili mo. Ikaw mo sarili mo. Yung anak natin. Huwag mong papabayaan, ha?
Aalagaan ko ang anak natin.
In love ako sa'yo, kahit bata pa ako, sana'y tanggapin
Nangangako ako, bibigyan kita ng magandang buhay.
In love
Ulit wala na yung tatay mo. Nandito si nanay para maalagaan ka ng maayos.
Dahil sa hindi na matago ang kanilang sikreto at pumutok na ang issue, ang guro ngayon ay maaaring maharap sa patong-patong na kaso. Ganito kasi yun. Mayroon tayong tinatawag na threefold liability rule. Sa madaling sabi, ang isang kilos ng guro ay pupwedeng kaharapin ang tatlong uri ng kaso. Isang kriminal, isang sibil, at isang administratibo. Talakayin natin ang bawat isa. Ayon sa ating napanood, maaaring rape o kaya qualified seduction ang nangyaring insidente. Ayon sa ating Article 266-A ng Revised Penal Code as amended by RA 11648, ang sinumang tao na nakipagtalik sa isang tao na ang edad ay 16 years old pababa, maaari siyang maharap sa rape. Pero base dito sa natunghayan natin, ang babae pa mismo ang nagbigay motibo, ang nag-initiate, nagbigay pa nga siya o naglagay ng gamot upang meron talagang mangyaring sexualidad sa kanila ng kanyang guro. Pero papaano nangyaring rape pa rin ito? Kung ang edad ng estudyante ay 16 years old pababa, Sabi ng ating Korte Suprema, ang ating batas daw ay pinagpapalagay na ang menor de edad ay hindi daw makakapagbigay ng valid consent patungkol sa sexual activities. Dumako naman tayo sa Article 337, Qualified Seduction. Ayon dito, kapag ang guro na naatasan ng edukasyon ay nakipagtalik sa kanyang estudyante, bantayan natin ang edad ha, 16 years old pataas, ngunit hindi aabot ng 18 years old. Ito po ay qualified seduction. Dumako naman tayo sa kasong administratibo, maaari tayong maghain na formal na reklamo sa Professional Regulation Commission or PRC on the ground of immorality. Paano naging immoral yun? Saan kayo nakakita na ang teacher na dapat nagpoprotekta at nagtuturo ng magagandang asal, siya pa ang sumunggab sa tawag ng pagnanasa? Di ba? Dapat ang mga guro ay inaasahan sa loob, maging sa labas ng bahay, ay susunod sa mataas na standards ng batas, ng moralidad ng lipunan. Papaalala ko lang po sa kapwa ko guro, ang mga estudyante po natin ay hindi natin mapipili kung sila man ay gwapo o magaganda. Pero mapipili po natin na umiwas at lumayo sa tukso. Gusto ko po palang magpasalamat sa 1TV International at sa Celebrity Productions para sa napakagandang programa natin. At paalala ko lang, kasama namin ngayon dito ang Bodega ni Suki na kung saan pag kayo ay nag-share na nag-share ng aming video, meron po kayong tsansang manalo ng brand new cellphone. Kaya keep on sharing, the more chances of winning. Magkita-kita tayo muli sa susunod na linggo para sa panibagong episode ng aming programa na may kinalaman sa buhay, batas at bayan. Ako po muli inyong lingkod, Attorney Ace Randolph Jurado, at ganito kasi yun.
Bata pa daw ako. Bata pa nga ako, pero in love ako sa'yo. Ano bang gagawin ko? Kasalanan bang magmahal sa'yo? Oo na, di na kayang itago ng puso kong ito. Bahala na, basta't ang alam ko.